Posible ang rotational brownout sa mahigit dalawampung probinsya sa Luzon at Visayas ngayong pong gabi.
Ilalagay sa red alert ang Luzon Grid ngayong araw.
Naka-red alert ngayon ang Luzon Grid.
Brownout na naman ba? Iyan ang sitwasyon ng karamihan tuwing isinasailalim sa yellow o red alert ang mga grid sa Luzon, Visayas at Mindanao. Problema ngang maituturing ang numinipis na power supply sa Pilipinas ayon sa Department of Energy o D O E. Dagdag pa rito ang inaasahang depletion ng Malampaya Gas Field na nagko-contribute ng twenty percent ng power supply sa Luzon. Ano ang mangyayari kung tuluyang maubos ang gas deposit sa Malampaya? Here's what you need to know. two thousand two, nagsimula ang commercial operation ng Malampaya Project sa bisa ng Service Contract thirty-eight. Matatagpuan ito eighty kilometers mula sa northwest ng Palawan. Ito ang nag-iisa at pinakamalaking natural gas field sa bansa. Dito nagmumula ang supply ng natural gas na nagpapatakbo sa apat na power plant sa Luzon. Ayon sa D O E, mayroon itong natural gas reserves of about two point seven trillion cubic feet.
So, can you imagine kung mawala yon? So, if that happens and we have no replacement, merong shortage ng fuel source, di ba? So, saan mo kukuhanin yon? And then, at the same time, yung demand for electricity, especially ngayon, nararamdaman natin, di ba, yung El Nino. Kung merong shortage, ang kasunod niya na consequence, rising electricity prices.
Siya si Doctor Mahalea Ravago, President and C E O ng Development Academy of the Philippines na gumawa ng pag-aaral tungkol sa Malampaya noong twenty twenty-two. Ang natural gas ay fossil fuel energy source na kadalasan ay composed ng methane. Pinoproseso ito at ginagamit bilang fuel ng mga power plant para makapag-generate ng kuryente. Kumpara sa coal, mas mababa rin daw ang carbon emission nito mula sa natural gas. Sa estimate ng Department of Energy, sa twenty twenty-seven, tuluyang mauubos ang natural gas sa Malampaya. Ayon naman sa Prime Energy, ang nagmamanage ng Malampaya, patuloy daw ang pagbaba ng pressure sa gas deposit sa power plant. Malaki ang magiging epekto nito lalo na sa Luzon. Ayon sa pag-aaral ni Doctor Ravago, three thousand two hundred megawatts ang posibleng mawala sa power supply ng Pilipinas kung hindi makakahanap ng panibagong energy source. Nito lang Abril, mahigit fourteen thousand megawatts ang naging peak demand sa Luzon. Posible itong magdulot ng mas madadalas na rotating brownouts at blackouts, at maaari rin daw na tumaas palalo ang singil sa kuryente. Kapag kasi hindi sapat ang natural gas na natatanggap mula sa Malampaya, napipilitang gumamit ng mas mahal na liquid fuel ang mga planta para makapag-produce ng kuryente.
Nitong February twenty twenty-four, dapat mag-e-expire ang Malampaya Service Contract thirty-eight. Pero last May twenty twenty-three, pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang extension nito hanggang February twenty thirty-nine. Sa bisa nito, magpapatuloy ang operation ng Malampaya at magkakaroon din ng panibagong exploration sa mga lugar malapit dito. Sa twenty twenty-five, nakatakdang magsimula ang exploration ng Prime Energy para sa panibagong gas source. Ang problema, five to ten years ang itatagal bago makumpleto ang exploration.
Pero hindi naman ibig sabihin na once na nag-explore ka, malalaman mo na meron na talaga, di ba? Kasi medyo uncertain yan. And hindi mo rin alam kung gaano ba kalalim. So, mas malalim, mas magastos. So, hindi pa natin yun alam. So, dapat sana yung nangyari, alam naman natin na mauubos na siya by twenty twenty-five, nagsimula na yung exploration.
Isa sa tinitingnang posibleng maging alternate source ng energy ay pag-import ng liquefied natural gas o L N G.
Ginawa mong liquid yung na-mine mo na natural gas para matransport mo. Yun yung purpose. And then pagdating dito, hindi mo siya magagamit na liquid form. So meron ka pang regasification facility, meaning to say, ibabalik mo siya sa original state niya na gas. Para iyon yung gagamitin mong fuel to run your O C G T or yung combined cycle na gas turbine power plant.
Pero nakadepende ang presyo nito sa world market, kaya posibleng magdulot din ito ng mataas na singil sa kuryente.
Okay, so ngayon, syempre, pag titingnan natin tong L N G, at titingnan natin yung kabuuan, no, nung fuel mix na yon. Kumbaga, ang advantage niya, yun nga, less carbon emission, pero ito namang investment dito sa L N G, kumbaga, na-offset ng somehow, um, mataas na, kumbaga, na investment cost na tinatawag.
Ayon kay Doctor Ravago, dapat ding mas palakasin ang paggamit ng renewable energy sa bansa tulad ng solar at wind energy. Pero mas mahal ang mga ito, kaya kailangang mapag-aralan at mapaghandaan ng pamahalaan ang pag-invest dito.
Transition to cleaner energy, hindi to overnight. So, meaning to say, dapat kaakibat ito ng ating economic development. So, dahil mauubos na itong Malampaya, so meron na tayong, kumbaga, tinitingnan natin yung possible sources nga na L N G, and then karagdagan pa yung mga ina-attract natin yung investment in renewable. So, meron siyang chance na mas ma-accelerate yung transition natin. Dapat alam natin kung kailan tayo mag-i-invest, kailan tayo yung papasok na yung maraming renewable. So, ang role doon ng government is to facilitate, meaning to say, magbigay ng environment for investors na nagpa-facilitate for them to come in.
Sa kasalukuyan, malaking bahagi pa rin ng energy generation sa bansa ay mula sa coal-fired power plants. Sa twenty twenty-three data ng D O E, forty-three point nine percent ang on-grid share ng coal sa power mix. Samantala, thirteen point four percent naman ang share ng hydropower, habang five point eight percent naman ang solar energy. Ang oil-based at natural gas naman may on-grid share na thirteen point two percent.
Hinihikayat naman ng D O E na i-repurpose o i-retire na ang mga lumang coal-fired power plants para sa goal nitong maging fifty percent ng power mix ang renewable energy by twenty forty.
Ang current policy, hindi na ina-allow na magtayo ng bagong coal power plant. Pero hindi ibig sabihin nun, i-retire na yung existing power plants, na coal power plants. So again, yung transition to cleaner technology, nandun tayo sa aspiration na yon. Ang tinitingnan natin, ano ba yung kombinasyon ng fuel? Ito yung mga panggatong, coal, hydro, na magge-generate ng electricity. Ano yung kombinasyon ng fuel na yon na magbibigay sa mga Pilipino ng mababang electricity? So hindi siya one or the other. Ano yung kombinasyon? Yung magandang kombinasyon. Yun yung tinitingnan natin.
Kailangan din daw pagtuunan ng pansin ang investment sa infrastructures.
Yung mga naririnig nyo na siguro na meron naman tayong solar sa Visayas, pero yung capacity niya hindi naman nag-ooperate at its full capacity. Bakit? Kasi hindi nasabayan ng investment sa transmission. Meron kang ang panggatong, makaka-generate ka ng electricity, hindi mo naman ma-deliver kung sino yung nangangailangan. So, hindi natin pwedeng tingnan lang ito sa pag sinasabi nating ang transition to cleaner energy, attract more renewable investment. Kung wala ka namang kasabay na investment sa infrastructure, wala din.
Sa pagtaas ng populasyon, patuloy ring tataas ang demand sa electricity. Higit sa Malampaya, posible raw magdulot ng krisis kung hindi makakahanap ng panibagong source ng energy.